Ayan, alam ninyo, ang sekreto ng inyong lingkod, ito, kahit hindi na yan siya nagsusuklay, ginaganon lang, ginapahid-pahid lang yan. I-ganon-ganon mo yung pawis, ilagay mo. Ayan, tapos yung kilay, i-ganon-ganon mo yan. Ganon-ganon mo lang. Tapos yung flat nose, kailangan din. Ganon-ganon mo para maging flat nose siya. Pisil-pisilin mo ganon. Ganon. Tapos yung bibig, yung mm, ganon. Tapos si ganon. O, tapik-tapikin na lang ganito para mamula siya. Para maging donya. O, di ba? Namumula na siya. Ang ganda-ganda na, di ba? Fresh na fresh pa. Di ba? Kahit walang ligo yan, fresh na fresh pa rin, oh. Di ba? Pinapawisan siya. O, di ba? Ang ganda-ganda. O, di ba? Kahit walang suklay yan. Mm. O, di ba? Ang ganda-ganda. Tapos, mm, tapos itong, itong lips ko pulang-pula talaga, oh. Mm, pulang-pula, di ba? Mm. Mm. Di ba? Tapos yung ilong ko, di ba? Tingnan. Mm, ang tangos-tangos niyan. O, di ba? Ang tangos-tangos talaga. Sobrang matangos yan ng ilong ko. Mm, fresh na fresh talaga yan ang aking... O, di ba? Mm, tapos yung kilay, mataray yan, pero mm, mabait yan. Mm, kala nyo lang, akala nyo lang taas kilay yan, pero naku, ma, ma, matutuwa kayo sa itsurang itong gandang to. Mm, naku, maniwala kayo sa akin. Gayahin nyo lang ako sa itsurang ito. Sobrang ganda. Mm. Mga bashers ko dyan, mas maganda pa ako sa inyo, no? Mm. Tingnan nyo, oh, yung kilay ko, ang ganda. Walang karetouch-retouch yan. Natural yan. Tapos yung pilik mata ko, sobrang ganda talaga, oh. Tingnan nyo yung aking ano, ang aking, ang aking ano, ang aking ano, oh. Oh, eye bag, oh, di ba? Napakaganda kahit may eye bag ako, sobrang ganda. Mm. Talaga, oh, tapik-tapikin mo lang ng ganun, hindi na kailangan ng make-up. At saka pulbo, tapik-tapikin mo lang ng ganun, oh.
Parang ano, yung magkatay kayo ng manok, tapik-tapikin nyo, o, di ba? Talaga. Tapos yung, mm, di ba? Wala kayong masabi sa akin. Mm, di ba? Sobrang ganda ko. Mm, talaga. Mm. Ayan, tingnan nyo. Mm. O, di ba? O, ang ganda-ganda ko, di ba? Fresh na fresh pa. Sa mga ano, maging gustong makipagkaibigan sa akin, lumapit kayo sa akin. Tara, samahan ninyo ako, magtulong, magtulungan tayo. Wag lang lang yung ano, yung pupunta ka lang tapos iiwanan mo, walang suporta. Wala din yun. Mm-mm, kailangan dapat mag-support to support lang. Halimbawa, kapag ano tayo, um, halimbawa pag nagyakap na ako sa'yo, yakapin mo din ako. Kung nag-comment ka, nag-comment din ako sa, sa bahay mo. O, di ba? Saan ka pa? Nandito na. Oo, nakikita mo yan. Oo, nakikita mo yan, di ba? Sa kagandahan nito, hindi yan plastic. Walang filter. Mm. O, di ba? Maniwala kayo sa akin. Mm, di ba? Kapag umi... Mm, mm, may dimple yan. Mm. O, di ba? May dimple. Talaga, tapos yung mata ko, tantalizing. Oh, tantalizing pa eyes. Oh, di ba? Mm. Shout out pala sa mga kaibigan kong nandyan na, na lagi nagsusuporta. Maraming maraming salamat po. Kayo nandyan, oo. Maraming maraming salamat. Mm. Thank you, thank you very much sa lahat po na nandyan. Ah, oh, sana wag kayong mang-asar, sana wag kayong magalit dahil ito na, nandito na ang inyong lingkod na maganda. Mm. Oh, di ba? Mm, talagang yung mga itong ngipin ko sobrang ano, ganda, ngipin ng ano, ngipin ng ngipin ng ano, ngipin ng mais. <laughs> Amoy sardinas. Mm. O, di ba? Mm, kaya maraming maraming salamat. Kaya ito naman po ang, ang inyong lingkod ay nakipagkwentuhan na. Sa sunod, ang talambuhay ng aking buhay ang i, i ano ko, ikukwento ko. Kaya abangan ninyo sa sunod na kabanata, guys, ha. Ito, nagpapatawa lang ako para may, may, may content lang. Kaya go na lang kayo at mm, sige na lang, oo na lang. Mag-react na lang kayo at mag-comment. Yun na lang ang gagawin. Tulungan nyo naman ang aking ano, W H para matapos na. Oo. Kasi nagtsatsaga na nagla-live, wala din manunood. Mm-mm. Naku. Mm-mm. Kayo na nandito na, lapitan nyo na ako. Ano ba yan? Sige na, parang awa mo na.
Kaya ito na. Mm. Sana nandyan kayo pa rin. Huwag kayong aalis sa live ko. Maraming maraming salamat. Mm. Bye-bye. Maraming salamat po. Bye.